Eto, kumusta po? Ano po ang inyong plano sa politika? Mag-retire na ba sa politics, Mayor? O tuloy-tuloy pa rin yung inyo pong pagserbisyo sa Villasis?
Wala na po. Ako po talaga, ayoko na rin. Naibigay ko na po rin lahat. So, hindi lang po natin alam kung si Mayora ay babalik. Pero kung babalik man siya, baka for a short term. Basta sa akin, ang sa amin lang, I think, yung nagawa po natin dito sa Villasis, eh, sabi ko nga sa inyo, kahit saan ka lumingon, eh, ang marka po natin nandyan eh. So, at ako po naman ay nagpapasalamat dahil yung suporta naman talaga ng aking kababayan ay nandiyan.
Ito, Mayor, after 18 years of public service sa bayan ng Villasis, can you say na kayo po ay mission accomplished na at o meron pa kayong mga gusto na matapos o ma-accomplish sa bayan ng Villasis, Mayor?
Meron po naman konti na parang gusto ko pa rin gawin na isang bagay, one or two. Pero almost all the things na sabi ko nga na kailangan, eh, mukhang naayos po naman natin. Ipagmamalaki ko naman na yung accomplishment natin is, well, of course, siguro sabihin natin above expectation ng ating kababayan.